Isang rifle grenade ang natagpuan ng isang menor de edad sa Barangay Calabnigan sa bayan ng Virac, Catanduanes nitong Abril 1. Ayon kay Police Major Emsol Ikawat, ang hepe ng Virac Municipal Police Station, nadiskubre ang granada ng 10 taong gulang na batang lalaki habang naliligo sa isang ilog sa nasabing lugar. Matapos na makuha, dinala ng bata ang granada sa kanilang bahay at ipinakita sa kanyang 18 anyos na kuya. Makalipas ang 4 na araw, nagpasya umano ang kuya ng bata na dalhin ang granada sa kanilang unibersidad upang ipasuri sa kanilang commander sa ROTC na siya namang nakapagbigay alam sa mga kapulisan.
Tinago muna nila ito doon sa malapit sa bahay nila, pero bahay din, pero walang nakatira. So doon muna nila tinago to. Then noong April 5, itong si John, kasi estudyante ito sa estudyante, dinala niya sa eskwela nila dito sa Katso, dinala niya kasi nag-ano din siya, nag-ROTC, dinala niya para ipaalam doon sa ano nila, corps commander.
Sa ngayon, iniimbestigahan pa rin ito ng mga otoridad. Nasa kustodiya na rin ng Provincial Explosive and Canine Unit para sa kaukulang disposisyon.
Nagpunta po kagad doon, sinecure naman po kagad yung area doon. Then ito nga po yung itong rifle grenade, kasalukuyan po nasa ano na po, nasa Pico, nandun na po sa Pico, turnover na po.
Samantala, nagpaalala ang mga otoridad sa publiko na kung may mga matatagpuang kahina-hinalang bagay, ay agad itong ipagbigay alam sa kanilang himpilan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.